Good morning! Nandito naman ako madaling araw ng linggo. Wala ganong isda. Maraming tao pero wala ganong isda. Ito na lang bangus. Sarap ang daing. Medyo may kalakihan. Ito maliliit. Masarap po ito daing. Bawad sa suka, paminta at bawang. Sarap yung daing. Wala ganong tinik yan kasi maliliit siya. Guys, bangus na maliliit pandaing po yan. Wala ganong isda pero ang daming mamimili. Dito tayo sa kabayas na maliliit. Latsay kung tawagin. Sariwang sariwa siya guys. Oh. Sarap yan kamatisan, sabawan, talbos at saka pechay. Yan ang katapat niyan, kabayas na sariwa. Yan naman oh, mga sapsap. Gaganda ng sapsap guys, sariwa. Masarap din kamatisan yan. Kaya ipaksiw siya. Sapsap. Morning, isda na yan guys. Tawag niyan batalay sa Ilonggo Balo. Masarap yan lagyan ng kamatis, kalamansi, sabawan guys. At ganyan na matulis ang uso, masarap na isda yan. Tapos pusit lumot, sarap ihaw, malambot yun na pusit, at saka yung maliliit na hipon na yan. Galing yung Lucena. Sariwang sariwa yung hipon na yan guys, sarap isigang. Yan ang mabili na hipon sa akin, sa aking tindahan. Balo, batalay kung tawagin, sariwang hipon at lumot na pusit. Yan yung masarap na pusit, hipon na sariwa at batalay na isda. Masarap sabawan ang batalay. Ang gaganda ng isda na yan, mahaba nga lang ang batalay at ang pusit lumot, napakaganda. Sariwang sariwa ang dating guys.
Paano tanigi? Tsura na.